No choice sila eh, no? Kahit, kahit dalawang two months advance.
Ano sabi?
Hi guys! Welcome to my vlog. Good morning everyone. Welcome to P L D T. Apply na po kayo.
Me!
Ni! Mag-apply na po kayo. Sila po yung mga agent yung nakikita na nag-ikot.
Ito, andyan na naman.
Sila po yung mga budol.
Ito, budol to.
Mga sila po yung mga scammer.
<laughs> Huwag naman kayong ganun.
Ito po yung lagi nagko-call back tas cancel.
<laughs> Laging pinupuntahan pero masipag pong pumunta pero cancel po, hindi nagpapakabit.
Masipag po yan. Napakasipag. Sipag maglakad, tas sipag mag-call back.
Puro senior citizen po yung ano, <laughs> subscriber. Hmm.
Pagka na, nagka-P I D na cancel na po.
<laughs>
Tingnan mo yung kinaya namin sa Floresville.
Pagkakabitan na, di po sumasagot.
Nag-cancel?
Tapos siya pa yung galit kasi daong tagal. <laughs> Siya, siya nga hindi sumasagot eh.
Hi po, internet po.
Pagalitan ko talaga siya. Oo, oh, ikausap mo na lang.
<laughs> Nag-cancel na, pina, pina, pinapil up mo na lahat-lahat, nag-cancel pa.
Yung
Hmm.
Eh, kasi nga daw ang tagal puntahan, siya nga itong di sumasagot sa tawag.
Yung sayo, yung sayo, guy, ano, ano sayo, day? Rush.
Rush, cancel.
Ras.
<laughs> Rush kan.
Not interested ng kinabukasan.
<laughs> Ah, na rush na yan.
Ganon.
Nagparas.
Rush. Gusto nila ura-ura.
Hindi lang natawagan, hindi kasi ano pa yon, di ba ngayon, kinabukasan na na-validate.
Ah.
Ah,
Ah.
Y- yung sa akin naman, dalawang I D na, puro ano eh,
problema.
Hmm.
blacklisted.
<laughs>
Kaya, unang I D
Nasasayang nila.
Ay, pag may nanggaganyan, binabura-bura ko ng softy.
blacklisted, pa ngayon. Blacklisted pa rin.
Pero wala ka kay Mami Jo. Kailangan makabitan niyo yung apat niya today.
Yeah. Apat kami.
Ah, wala kayo. Si Mami Jo, apat pa kakabitan.
Wala kayo.
Ngayon, wala kayo.
Buong panot kayo, buong panot.
Boom panis. Ayan, kailangan makabitan daw niya yung apat niya. Pang ilan mo na yan, Mi?
Ano yun, te? Apat na eight nine nine.
<laughs>
Ala!
Eight nine nine eh.
Ah! Apat na eight nine nine!
Kahapon, isang one six nine,
<laughs>
Maligaya Park Plaza.
isang eight nine nine. Ngayon naman, isang one six nine nine, isang eight nine nine.
Ah. Eh, manananggal yung eight nine nine mo.
May partner, dalawa na.
Partner na siya.
May partner na.
One
<laughs>
Ano, tatlo na yon, tatlo.
point na, di ba, me?
Eh, eh, two point five ka pa rin.
Hindi, ano na? Tatlo na.
<laughs> two point five, one point five.
Three na. One, two, three. Three na siya.
At least ako, two.
Eh, eh, isa lang yung eight nine nine doon, makakabitan.
Parang seven seven two ka lang kami.
Full nap yung isa.
Pilay na naman!
<laughs> Pilay, pilay na naman.
Sabi ko kay Chef, bumili na siya ng aircon.
Manananggal!
Nang,
Kunin niya na yung kay Mami yung hulugan, yung aircon, para pag makikitulog siya, masarap
Naku.
Be, benta mo naman yung, yung aircon mo, benta mo kay
tulog.
Ay, naku, kung bibili ako yung bago na, ano, kaysa man
She. Aya, panis kayo.
Yabang, sa na.
Ano ba yun nandun? Alpha Bar?
Parang nahulugan ka nga, tapos masarap yung mo.
halo, Alma Mart. Ano, no, Alma Mart.
Anong
<laughs>
Pwede naman ako makiride sa'yo.
tingin nyo kay sa kanya?
Poor.
Walang pera?
<laughs> Antay mo sa kanya, poor.
Pwede naman ako makiride sa'yo.
<laughs> Mayaman siya din.
Gagamit ng sikanhan?
Ah!
Ah!
I'm rich. I'm rich. <laughs>
Ano, tige? <laughs> Yung kaganon pa eh.
Oh, may, may pa.
Kailangan brand new, no?
Ah!
Gumanon pa yung la.
<laughs> May <laughs>
Paano yung ulo, may? Paano yung ulo? Kailangan brand new.
Mahal yung ano eh, ay mura lang yung ano, yung Astron.
Astro.
Wow, nine thousand yun.
Mura lang yun.
Sa eighteen, gano'n.
nine thousand.
Uy, tara na.
six thousand lang eh.
Area na tayo.
Oh, di ba? Six na lang.
thousand lang pala, oh.
Inverter na.